Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong November 29, 2024. At sa mga subscribers po natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating sumada o sa ating channel, maraming maraming salamat po. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada dito tayo sa November. Ayan, 11, 29 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin sila. 1 plus 1 is 2, 2 plus 9 is 11, 2 plus 4 is 6. Dito din po sa bandang gitna, add lang natin sila. 2 plus 11 is 13. At 11 plus 6 is 17. Ganun din po sa bandang baba. 13 plus 17 is 30. Yan po yung unang numero natin, meron tayong 30. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Itong tatlong numero natin dito, combine lang natin sila. 2 plus 11 plus 6 is 19. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong 19. At pwede na po natin matayan itong kombinasyon natin ito. 30, 19 or 19, 30. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At yan, 2 digits din po sila, kaya simplify muna natin bago natin isumada. Unahin natin ang 19. 1 plus 9 is 10. 2 digits yung 10, kaya simplify muna natin yan, kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan, at dito naman sa 30, 3 plus 0 is 3. Yan po ang ating isusumada, 1 at 3. Unahin natin yung sumada ang 1, kunin muna natin yung 10. Sumada G is 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol. At sa 3 naman po, kukunin muna natin yung 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin ang 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numerong pwede nating pagpilian dito sa ating sumada ngayong November 29. Meron po tayong 1, G 19, 37, 28, 3, 30, 12, 21, at 39. Ayan, rambo lang po natin sila. Pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunado po nating mga numero. At para po sa ating sample, kinuha natin dito ang 10, 10 and 21, 10, 21, 3, 3 and 19, 3, 19 at 37 and 12. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample po nating nakuha sa ating sumada ngayon pong November 29. Ayan, meron tayong 10-21, 3-19 at 37-12. Ayan, mga sample lang po naman itong mga nandito, pero kung nagustuhan niyo po sila, pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong pumili o kumuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November 29, 2024. Maraming maraming salamat po.